Ang Bahay ng Matandang Babae. Story time. Ako si Maya at ako ay lumipat sa isang lumang bahay sa probinsya. Ang bahay ay pag-aari ng aking tiyahin na namatay kamakailan lamang. Ang bahay ay napakalaki at napakaluma na may mga parte na tila hindi na nagamit sa loob ng maraming taon. Nang dumating ako sa bahay, nakita ko ang isang matandang babae na nakatayo sa labas ng gate. Siya ay nakasuot ng lumang damit at may dalang isang basket ng mga bulaklak. Tiningnan niya ako ng matalim at sinabing, "Malayo ka na sa lugar na ito. Huwag kang magtagal dito." Naguguluhan ako sa kanyang sinabi pero hindi ko na pinansin. Pumasok ako sa bahay at sinimulan ang pag-aayos ng mga gamit. Nang sumapit ang gabi, narinig ko ang mga kakaibang tunog, mga yabag, mga hikab at mga bulong. Sinabi ko sa aking sarili na baka lang ako ay napapagod mula sa paglalakbay. Pero nang ako ay matulog, nanaginip ako ng isang masamang panaginip. Ako ay nasa isang silid na madilim at malamig. May nararamdaman akong presensya sa likod ko. Nang lumingon ako, nakita ko ang matandang babae na nakatayo sa likod ko, na may ngiti sa kanyang mukha. Bigla akong nagising sa gitna ng gabi na may takot na nararamdaman. Ano kaya ang nangyayari sa akin? Bakit ako ay napapalibutan ng mga kakaibang pangyayari? Nang sumapit ang umaga, nagpasya akong mag-imbestiga sa bahay at hanapin ang mga sagot. Nakita ko ang isang lumang kwarto na tila hindi na nagamit sa loob ng maraming taon. Sa loob ng kwarto, nakita ko ang isang lumang dyaryo na may mga nakakatakot na mga balita. Ang mga balita ay tungkol sa isang masaker na nangyari sa bahay na ito maraming taon na ang nakaraan. May mga tao na pinatay sa loob ng bahay at ang mga katawan nila ay hindi na nakita. Nakita ko rin ang isang sulat na nakasulat sa pader. "Huwag kang magtagal dito. Sila ay hindi mo mga kaibigan." Bigla kong naramdaman ang presensya ng matandang babae sa likod ko. Nang lumingon ako, nakita ko siya na nakatayo sa pintuan na may ngiti sa kanyang mukha. "Ako ang nag-iisang nakatira dito," sabi niya, "at ikaw ay hindi mo dapat na narito."